Ito yung inaabangan ko na ispaltohin. Pag ito inispalto na, ang ganda na nito. Kasi mga kapanyero, kung makikita nyo to, itong karsada natin na to hanggang doon, pagka may katapat siyang bahay, lagi nilang inaano to eh, every 3 hours. Yan, magandang araw mga kapanyero. Ito, welcome back po sa ating channel. Nandito na naman tayo sa farm. Kadarating lang natin. Ito, naipasok na nga pala natin yung ating sasakyan. Nanduro na siya. Tinitingnan ko lang rito mga kapanyero, itong ano eh, itong karsada natin. Kasi nga, ito na yung ano eh, ito na yung sa lahat ng kanto na nadadaanan ko, puro espalto na. Kita nyo yung banda roon sa kabilang kanto, espalto na. So ito yung kasunod na sana, ito yung ito yung inaabangan ko na espaltohin. Pag ito inispalto na, ang ganda na nito. Kasi mga kapanyero, kung makikita nyo to, itong karsada natin na to hanggang doon, kita nyo mga kapanyero, itong tinatayuan ko, basa ito, di ba? Ito, every 3 hours, may mga dumadaan ditong ano eh, na truck ng tubig na binabasa ito. Pagka hindi nakatapat sa bahay na residential, di ba nabanggit ko naman sa inyo na mga kapanyero na hindi na ang category nitong ating farm, hindi na siya farm, di ba? Residential na yung nakalagay sa assessment ano namin, notice ng property tax namin. Residential na siya, hindi na siya farm lot. Kaya nga ito, pagka halimbawa mga kapanyero, pagka merong bahay na nakatapat, binabasa nila to. Yan o, nakita nyo naman yung ating daanan, di ba?
Kadaraan lang nito kanina eh. Hindi ko na-videohan lang yung truck na nag-aano ng tubig. Nagdidilig. Para kapag halimbawa may mga dumaraan na sasakyan, hindi siya maalikabok. Ganun naman yung isa sa mga kagandahan dito. Kahit maraming dumaan dito sa area na to, hindi siya magpo-produce ng alikabok na pupunta sa property mo. Yun naman ang kagandahan. Kaya nga ito, sayang hindi ko na-videohan kanina eh. Nandurong kasi ako sa loob na nagtitingin-tingin ako, ang layo ko nung biglang dumaan dito yung malaking truck. Sa mga susunod mga kapanyero, i-share ko sa inyo. Kasi doon mga kapanyero, kung makikita nyo, iba yung kulay eh. Ibig sabihin nung ibang kulay, yung karsada na maputi, ano siya, wala siyang bahay na natatamaan. Wala siyang bahay doon sa area na yun. So kung hanggang saan lang yung binabasa nila, ibig sabihin yan, may bahay dyan. Yan, hanggang dito nga. Hanggang doon sa kabila, tapos putol na naman. Hindi na nila didiligan niya kasi nga bakanting lote lang siya. Bali ito mga kapanyero, apat na bahay ang magkakatabi. Yan, tapos yung kabila natin dito isa. Dalawa rito. Sa area na to, dalawa ang bahay. Tapos dito sa area natin na magkakatabi kami rito, apat na property na pare-parehong residential na to. Tara yan mga kapanyero, pasok tayo. Yan, nakita nyo naman, isinare ko lang sa inyo kung ano yung mga nagawa natin nung mga nakaraan linggo. Ayan, tapos ito pa. Ngayon mga kapanyero, nagpunta ako rito para simulan natin yung paghuhukay. Kasi ngayon mga kapanyero, ang ganda ng panahon, hindi naman siya ganun kainitan, di ba? Hindi naman ganun kalamigan. So maganda maghukay dito nung gagawin nating pundasyon para sa ating gazebo, pergola, kitchen na tinatawag namin. Pero kahit ano man siyang tawag dun, basta magkaroon tayo ng kitchen dito na maganda, di ba? Para nga pagka magluluto tayo rito, at least hindi naman yung sabog, di ba? Yung sasabi ko nga ito. Ito yung ano, ito yung pinunta ko ngayon rito mga kapanyero para sukatan, baka makapagsimento tayo bago bumuhos yung snow rito para preparasyon din yun para sa mga susunod nating project. Ito, dito mga kapanyero. Nasukatan ko na to dati pero estimate lang. Pero ngayon yung eksakto kasi diretso hukay na eh ang gagawin natin dito sa area na to.
Magkaroon lang siya dito ng maliit na kitchen, okay na eh. Tapos yun nga, pagkaroon ng bubong, tapos maging sahuran din ng tubig, di ba? Dahil alam nyo naman na umaasa lang tayo rito sa tubig ulan, di ba? Tsaka sa pag-igib-igib. Ganun lang. Ayan mga kapanyero, magsukat muna tayo para makuha na natin yung eksaktong sukat. Ayan mga kapanyero, naghuhukay tayo para sa gagawin nating kitchen. Ito yung mga guide natin para makuha natin yung eksaktong sukat. Para dun sa mga sukat ng kahoy dito, lupa na ang mag-a-adjust para sa mga kahoy para wala nang putol-putol, di ba? Yun naman ang nabanggit ko noon. Kaya ito guide lang naman to. Ito ang inaano natin, yung mga guide na yan. Nag-iisip ako kasi kung bibili pa ako nung inilalagay na pangilalim, napakamahal din nun. Parang nasa $15 din yata ang isa. Pero sa $15 mahahati yun sa dalawa. Na yun yung ano, yun yung hulmahan ng simento para sa pagbaon natin sa mga pundasyon. Pero nag-iisip ako kung bibili pa ako, wag na lang, bagsakan ko na lang to ng 3 feet na buhos na lang sa ilalim. Ganun na lang gagawin natin. Tapos ang guide na lang natin yung mga paso or marami tayong mga container dito, baka ito na lang din yung gamitin natin na hulmahan para sa yan, mga ganyan, para maging hulmahan lang. Parang pabilog lang din siya na may sukat, hulmahan lang din yun para diretso yung pagbaon natin sa mga pundasyon. Pero mahal din eh, mataas din ang presyo nun eh. Kaya nag-iisip ako na wag nang bumili, tas ito na lang gamitin natin itong mga container natin dito. Ayan, maghukay muna tayo para matapos tong isang line na to. Bali, ang size nga pala nito, 16 ang gagawin natin dito. 16 by 10. Kasi ito, dito yung ano eh, nag-adjust ako rito mga kapanyero ng lugar para dito yung dalawa, yung lalabas sa dalawang table na yon, dito yan.
Tapos may konting space pa rito para sa tubig. Tapos ito na yung lutuan natin. Nakapaghukay na tayo ng 6 na poste na pagbubuhusan natin ng simento. Ang importante lang naman mga kapanyero, yung sukat natin nakapagitna sa pinakabutas niya, sa pinakahukay. Ang hindi masela naman kasi yung paghuhukay, ang pinaka dapat na saktuhang sukat, yung bakal na ilalagay natin na pagpapatungan ng poste. 'Di ba? Dahil nga dito, 'di ba, hindi naman dito nakalubog, nakaangat siya sa simento na may ilalagay tayong bakal na doon natin ipapatong yung mga poste na 4x4. 4x4 lang kasi ang gagamitin nating poste na hindi tulad nito, 6x6. 6x6 kasi nga may mga dadalhin siyang bubong na mabigat. Kaya kailangan natin na, tsaka ang hukay nito parang 4 eh. 4 feet ang hukay ko nito noon. Malalim masyado to kasi nga may mga dadalahin tayong bubong na napakabigat. Kaya ganyan yung kalalim, tsaka ganyan kalaki yung mga poste. Dito naman kasi parang bubong lang siya na hindi naman siya ganun hindi ganun siya kaselan, hindi ganun kabigat yung mga dadalahin niyang bubong. Kaya ang gagawin lang nating hukay dito, parang 2 feet lang. Pero yung iba kasi hindi na umabot ng 2 feet. Nakuha ko na yung pinakamatigas na pinakaputik niya, yung pinakamatigas na parte ng lupa. Pagka kasi yun ang inabot, okay na siya. Maano na, matigas na yung ilalim niyan. Kaya ganun lang yung hukay natin. Yung isa 2 feet, yung isa more than 2 feet, yung iba naman hindi pa umabot ng 2 feet ang lalim. Kaya nga iba-iba yung sukat nito eh. Iba-iba yung lalim. So magkakaano lang to, magkakatalo lang to dun sa bakal na ilalagay natin sa ibabaw. Yun ang importante na eksaktong-eksakto yung sukat nito para nga dun sa mga kahoy, di ba? So ito, tapos na tayo mga kapanyero. Na ano na natin, nakahukay na tayo. Ang isusunod naman natin, bibili na tayo ng, yun nga, yung bakal, semento, maghahalo tayo. So magche-check tayo, kailangan meron tayo at least na kalahating drum ng tubig ng gagamitin natin. Magtitira tayo ng drum kasi magdidilig pa tayo mamaya. Hindi umulan nga siya rito kahapon, pero hindi ko naman sigurado kung umabot ba sa ilalim yung tubig. Kasi rito, kadalasan pag bumuhos, isang buhos tapos tapos na. Ganun eh. Hindi tulad ng mga bandang June, tuloy-tuloy ang ulan. So umaabot talaga sa ilalim. So ngayon mga kapanyero, mag-ano pa rin, susuportahan pa rin natin yung mga tanim natin. Magdidilig pa rin tayo rito, bubuhusan pa rin natin sila ng tigi-tigisang timba para sigurado na umabot yung tubig sa ilalim. Ganun yung gagawin natin. Ayan, nakatapos na tayo. Babalik na tayo ng Edmonton. Kukuha tayo. Hindi ko lang alam kung makakapaghalo tayo kasi ang ano ko, buhusan din ng tubig yung ano, yung mga hukay na to para magdikit-dikit yung mga lupa ulit, para maging solid uli yung yung lupa niya, para pagkabuhos natin matigas na matigas yung ilalim. So ayun, bago tayo magbubuhos ng simento rito, kukuha na lang tayo rito sa mga bato. Maglalagay tayo ng konting bato sa ilalim para yun yung pinaka-base niya. Ayan mga kapanyero, kung bago ka lang sa ating channel, huwag niyo naman kalimutang mag-subscribe. Pakipindot naman nating subscribe button para suporta sa ating channel. At para na rin masubaybayan nyo yung mga development natin dito sa farm, di ba? Ito may bago tayong development dito. Ito yung una, ito na yung ginagawa natin. Sana matapos ito bago mag-snow, or hindi man mai-prepare na natin tong pundasyon para sa mga susunod na panahon, maituloy natin to. Yun nga palang entrance natin, hindi pa natin nailalagay yung mga kahoy sa gilid. Kasi ang balak ko, pagka naghalo tayo ng semento rito, diretso na rin yung paglalagay doon. Pagsasabayin na natin yung paggawa dito tsaka paggawa doon sa entrance, kasi hindi pwedeng ano hindi pwedeng basta ilagay mo lang yung kahoy, kailangan sementohin mo rin yung ilalim para hindi siya gumalaw, at higit sa lahat, huwag siyang didikit sa lupa para hindi masira yung kahoy natin doon sa entrance. Ganun yung gagawin natin. Magsisimento tayo ng konti na pinaka base niya. Ganun ang gagawin natin. Kaya nga, para isang gawaan, isang haluan, pagpunta natin dito, bibili na tayo ng maraming simento. Wala tayong gagawin kundi magsimento na magsimento dito sa area ng ginagawa natin na to at saka sa entrance para sigurado. Kaya yan mga kapanyero, babalik na tayo ng Edmonton. Medyo hapon na rin. Ayan, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.